I so I'll dream until I make it real. And dark turning dust to gold, and we'll dream it possible.
So, bumibili ng mga kahoy. Eh, i-repair ko yung ano, stairs doon sa balcony. Ayan. Pinupuputol ko na rin. Ayan. Pinupuputol ko. One dollar per cut. So, ito yung palitan kong ano, stairs. Yeah, ito na yung hagdan na nagawa natin. So, napalitan na natin yung ano, yung lumang hagdan. So, medyo mas matibay ngayon. At uh, naano na rin natin. Uh, wood stain. Yan. So, so may brace na siya, may railing na siya. Mas matibay konti kasi yung dati. So, yan. Pinalitan natin lahat. Yan. So, first, second, hanggang sa ano, doon sa ano, sa taas. Eight, eight step ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yeah, eight steps yan. Bali, ano lang yan, half day. Half a day ko na lang ginawa lahat. Kasi yung pinagpuputol ko na kahoy doon sa Home Depot, medyo mas mahaba konti ng mga more than one inch. So, nilabas ko yung table saw ko at uh, pinagpuputol-putol ko na lahat. So, yan. At saka malapad konti yung kuha ko, tapos in-slice ko. So, medyo natagalan ako konti dahil sa pinagpuputol ko at saka in-slice-slice ko bawat, bawat yung kahoy na yan. Okay. Yan. Medyo, medyo okay na konti kasi yung luma. At least matibay-tibay konti.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope I